Hindi napigilan ng actress-singer na si Vina Morales ang kanyang excitement sa kanyang magical Broadway debut. Gagampanan nito ang role na Aurora sa musical na Here Lies Love. Sa social media, ibinahagi nito ang kanyang saya na matawag itong isang Broadway actor. Saad pa niyang isang dream come true para sa kanya ang oportunidad. Nagpasalamat din ito sa magandang reviews sa natura niyang musical at maging sa mga fans na sumuporta sa kanya na dahilan umano kung bakit naging magical ang kanyang experience. Dagdag pa dito ay binigyang halaga din niya ang production team ng musical, kabilang ang kapwa nito theater actress na si Lea Salonga na talagang sumuporta sa kanya. Si Lea Salonga din kasi ang unang kumatawan sa role na Aurora noong Hulyo hanggang Agosto at isa rin ito sa mga producers ng show. Inanunsyo si Morales bilang isa sa cast members ng Here Lies Love noong Agosto, kung saan ibinahagi nitong nag-audition siya para sa role ilang taon na ang nakalilipas. Para sa ating entertainment news, Radyoman Adrianne Suarez, TatakRMN.